May isa pong kwento ng isang Hindu guru, guru oh, at ng kanyang tagasunod. Ano po yung kwento niya? Sila po yung naglalakbay, no, sa iba't ibang mga town, no, from one town to another town. At nung sila ay nagawi sa isang ilog, no, pumunta sila doon at tumabi at sinabi ng guro doon sa kanyang tagasunod, no, lumubog ka sa tubig. Paglubog na paglubog ng kanyang tagasunod sa tubig, ginawa ng guro ay hinawakan yung ulo niya at ibinaon pa rin sa tubig. Ano, hindi, hindi ba tawag binaon? <laughs> Inilubog pa rin sa tubig, no? At nagkakakawag na yung kanyang estudyante, no? Yung kanyang tagasunod, hanggang sa biglang bitawan ng guro yung hawak sa kanyang ulo. At siya'y nakaahon na humihingal at hinahabol yung kanyang hininga. At sabi nung kanyang estudyante, "Guro, bakit niyo po ginawa sa akin yun? Kung sa inyo po kaya gawin yun, ano po kaya magiging reaction ninyo?" Baka nagsuntukan na, no? Hindi, hindi ko na. Anyways, no? Sabi ng guro, and I quote, "Kung kailangan mo ang Diyos, katulad ng pangangailangan mo sa hangin, makakamit at masusumpungan mo siya." End of the story. Mama, mama, mama. Alam niyo yung mama, mama, mama. Mama, mama, mama. Alam niyo yung mama, mama, mama.
Tak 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 tak.